Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napakasweet na update sa Rowell and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakalive nga noon si Miss Rachel upang kamustahin ang kanyang mga fans. Nang may isang fans ang nag-request na kung pwede daw ay sana tawagan naman si Kuya Ruel. Nang sa ganon ay makita nila si Kuya Ruel and Miss Rachel na magkasama kahit hindi sa personal kaya naman syempre dahil mahal ni Miss Rachel ang kanyang mga fans ay talagang sinunod niya ito at tinawagan niya si Kuya Ruel. Nang niya naman si Kuya Ruel ay medyo mahina ang signal ni Kuya Ruel at may problema din sa cellphone daw ni Miss Rachel kaya hindi marinig ni Miss Rachel ang audio ni Kuya Ruel nang naayos na nga ni Miss Rachel ang cellphone niya at naririnig niya na si Kuya Ruel ay tawang-tawa si Kuya Ruel sapagkat sayang daw nagsabi daw si Kuya Ruel ng I love you kay Miss Rachel kaso hindi niya narinig kasi may diferensya ang kanyang cellphone pagkatapos naman nun ay nagtawanan ang dalawa at halata namang kinikilig si Miss Rachel yan, sige, magsalamin ka muna. magsalamin ka muna, langga. Ang pogi mo dyan. Magkain ka na? Magkain ka na? Ha? Diet ka din? Uh. Oh. Diet ka? Diet ka lang ga? Hmm. Ha? Grabe. <laughs> <laughs> Parang sa tisigaw mo na dyan Ang ina nung ano, nung volume. Hmm. May difference yung sir po. <laughs> Hindi pa marinig yung <laughs> Yung boses ni Dodong kasi may diferensya po yung cellphone. <laughs> Nakakulit <No, laughs> <nika> na tayo dito. Grabe <laughs> <I don't know. laughs> okay. yung tawa. Basta po ah. Kasi nakakatawa kasi. <laughs> Hi, Caramel. Okay, okay na? Ayan, okay na. Ay, tumusik na. <laughs> ano ba yan? Pero <laughs> ba? Okay na, okay na. Okay na, okay na. Oo na, oo na. Oo, na. Ngayon na. Ay, oh, ay shout-out po. <laughs> <laughs> shout-out po. then Ngayon yung cellphone yan. Dati ko cellphone. ah saan na o'y? Kay Ali. Na, binigay ko na kay Ali. Narinig mo na? Narampo ulit. Oo, oo. Kailangan lang i-refresh. <laughs> hindi, hindi ko marinig. Kanina wala? Wala akong marinig. Kaya hindi mo narinig? Kaya hindi mo narinig yung sinabi oh, ko? Okay. Ano sinabi mo? I love you. Kaya niyo. mo. Ga. Si Jansi. Jansi daw si Jansi. Hi Jansi. Pinagsamang dyan Gen dyan na tricks <laughs> si. <laughs> Karina <laughs> Hello po, so, shoutout po sa ano, 1 million live viewers. Grabe, 1 million. <laughs> Then, nakisingit pa ako sa live mo Hmm? Mas, nakisingit. Nakisingit ako. Minsan ka lang sumingit. Tsaka ikaw nga, pag ikaw naglalad, sisingit mo rin ako. Isisingit rin kita sa live ko. <laughs> Ayan. Fresh po yan langga natin ngayon. Ano pong sekreto natin langga? Hindi lang, nalilang. Uh, tubig at besal. grabe. <laughs> Grabe, grabe ng sekreto ng ga. Ang ganda, ang ganda. Tubig at dasal. <laughs> Hindi ka kumakain? Gagawin ko nga ninyo. O, gagawin daw ni puti. <laughs> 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 Tubig at dasal, imposible ka. Talagang napakasweet nga ni Miss Rachel kay Kuya Roel nung sila ay nag-call habang nagko-call kasi sila o video call ay nakita niya si Kuya Ruel at talagang sinabihan niya si Kuya Ruel na ang pogi-pogi daw nito kaya naman kinilig si Kuya Ruel grabe nga at napaka -sweet ni Miss Rachel kay Kuya Ruel. ilang beses niyang sinabi na napaka pogi daw talaga ni Kuya Ruel noong araw na yun at sinabi niya din na ang blooming daw talaga kaya naman si Kuya Ruel ay hindi maiwasan ang pagkakilig. Pagkatapos naman ito ay nag-shoutout din si Kuya Ruel ng kanilang mga fans. At inaasar pa nga nito si Miss Rachel. Sinasabi niya na hindi daw naliligo si Miss Rachel. Kaya tawang-tawa naman si Miss Rachel. At sinasabi na kahit may sugat daw siya ay talaga namang naliligo daw siya. Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa at hindi na talaga mapipigilan. Habang patagal nga ng patagal ay sobrang magiging sweet na nga sila sa isa't isa. At itang kita natin na napaka-close na talaga ni Kuya at and Miss Rachel. Malayong malayo noong unang beses silang nagkita na nagkakahiyaan pa sila. Ngayon ay sobrang sweet na talaga ng dalawa. Ikaw pa matakaw ka. <laughs> mas matakaw ka sa... Mas matakaw ka sa atin. Bawak na ba? Dito sa TV. Sabihin ka. Ha? Parang magsabihin ka. <laughs> magsabihin. <laughs> Ayan lang ga. Hello po. Ay, na May nababasa akong comment dyan. Oh, sige, shout out lang. Uh, Rachel, magparigos ka muna. Hello po. Hoy ka! Grabe ka naman. Naliligo naman ako. <laughs> Comment yan yung ano, sino na yung nabasa ko? Nabasa ko. Wala oh, mo. No. Ga, grabe ka naman, naliligo naman ako. One minute. Ay, kahit may sugat ako, naliligo ako ah. Sa ah, paano yan? Ba't hindi sinabi sa akin? Bakit ko sasabihin? Hindi naman yung mahalaga. Mahalaga yan. Ay, smile. Bakit mo nasabi? Eh? <laughs> Masunurin bata. Umapalakpak yung ayaw. Blooming tayo ngayon na. Tapos hindi. Eh, ano lang <laughs> yan? Ba't sa simpleng ganyan lang ga, sobrang kilig yung dating sa amin. Iba talaga bumanat si Dungro. Iba ka daw bumanat, ano pong pinabanat po dyan? Explain. Ano ba yun? Ha? Ano ba yung naman tayo? Ano bang banat-banat? Ano bang binabanat mo? <laughs> <Abang> <laughs> Yung kasi, mahilig po kasi siya. Nan, alam niyo po ba, nagbabasa siya ng mga pick-up lines. Kaya ayan. Di ba lang ga? Oh. Oo, oh, deny Point pa yan. Old style na yan, style na yan <laughs> Noong una pong meet namin, madami po siyang baon na ano, pick-up lines. Kasi, nagbasa muna siya bago sa sumalang. <laughs> Paano mo nasabi? <laughs> Nabasa ko agad. Sa yung isip. Wow, <laughs> oh, tanak. Tana. Ay, tama. Tana, tana. <laughs> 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 no? Grabe. Sige, magbasa ka lang ga. Tulungan mo ako magbasa. Ayun. Uh, Beti, ba bakit ka nakadikit d'yan? kay Renz? 'Di ba? 'Di ba? Ano naman <laughs> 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 grabe yung mata ha. Hindi okay, mag-comment, huwag ganyan. Ay, nako ka. Meron pa isa ka. dyan o. No? No? Alin? go! <laughs> grabe yung <laughs> ano Grabe yung invento ha. Hindi, nabasa ko. Ano, ano, ano to? Ano nabasa mo? Hindi na. Hindi Huh? No. <laughs> ano ga? Ano sabi mo? Ano sabi ka? Nabasa ko. Sinasabi daw ni Rungit ang pogi daw <laughs> niya. Sinasabi mo daw ang pogi mo. Pogi talaga yan. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel at Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.